Itinanggi ni bagong Senate President Chiz Escudero na may kinalaman ang palasyo sa rigodon sa Senado. Lumutang naman ngayon ang mga naganap bago ang palitan ng liderato, kabilang ang pagpirma ng resolusyon para diyan at ugat ng emosyon ng isang senador. Nakatutok si Mav Gonzales.
To Bato dela Rosa, who stuck it out with me till the very end. Sir, I salute you, sir. Sir, I salute you, sir.
Naiyak si Senador Bato dela Rosa nang saluduhan siya ni Senador Migz Zubiri sa kanyang valedictory speech kahapon. Si Bato, niyakap pa ang asawa ng senador bago ang sesyon. Nung mga oras na yan, hindi alam ni Zubiri, isa pala si Dela Rosa sa mga pumirma sa resolusyon para mapalitan siya bilang Senate President.
Napaiyak ako dahil for me, being a good soldier, ang gusto ko sabihin kay Migz doon is, "Sorry boss, I failed to win the war for you." Ang kanyang mission sa akin is talagang i-secure yung aking partido, yung PDP na patuloy na magsuporta sa kanya.
Si Dela Rosa ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na nag-iimbestiga sa tinaguriang PDEA leaks na nag-uugnay kay Pangulong Bongbong Marcos sa droga. Ayon kay Zubiri, isa raw sa mga posibleng mitya ng pag-alis niya sa pwesto ay dahil hindi niya napigilan ang pagsasagawa ng hearing. Kaya nang malaman ngayon ang ginawa ni Bato, sabi ni Zubiri,
Kung kahapon ako po ay heartbroken, then po ako ay dumbfounded. Talagang hindi ko magets, hindi ko talaga maisip, hindi ko talaga mag-grasp yung pangyayari ngayon.
Pero nag-usap
At least alam niya na dinipensahan ko siya bilang isang chairman ng committee. At dahil dyan, nagkaroon po ng sakripisyo, ako po yung sakripisyo dyan, na nawala po ako sa posisyon.
Sa panayam ni Zubiri sa 24 Oras kagabi, ginamit niya ang salitang traidor dahil daw sa pagtalikod sa kanya ng mga naunang nagsabing susuportahan siya.
Well, sabi ko nga kanina, I'm heartbroken. Yung masakit lang yung nagtatraidor. Ayun ang masakit. And I forgive them. Ang akin lang is a test of character.
Bago magsimula ang sesyon kanina, nilapitan ni Dela Rosa si Zubiri.
Sir, before the session.
Nakausap ko siya, sinabi ko sa kanya, bigyan niya ako ng pagkakataon. Hindi ko pa talaga mabigyan ng komento, ma-process.
Ma-process, yeah.
Hindi ko pa ma-process yung pangyayari. So sabi ko sa kanya, give me time, hinakap mo pa yung asawa ko.
Bukod kay Dela Rosa, 14 na iba pang senador ang pumirma sa resolusyon sa pagpapalit ng liderato ng Senado. Ayon sa bagong Senate President na si Senator Chiz Escudero, sarili niyang inisyatibo na kunin ang pwesto. Ayaw na raw niyang sabihin pa kung bakit niya naisipang mag-Senate President. Sinimulan daw niyang mangampanya sa mga kapwa-senador noong Huwebes. Pero itinanggi niyang may kinalaman ang Malacanang o Kamara sa palitan ng liderato ng Senado.
At any point, you have any conversation with the speaker, with the First Lady, or with the President?
Nagkita kami last week, Wednesday, birthday ng ilang congressman, kasama yung kapatid ko. Pero it was an open and public gathering.
May pag-uusap about the leadership change.
Walang pakialam ang Kamara sa leadership change at gayon din mga komite ng Senado. Wala ring pakialam ang <laughs> Senado sa leadership at mga komite ng Kamara.
How about the
Sorry, sorry to ask, bakit
Co-equal branch yan. Sir.
Nung araw ng linggo, may 13 boto na siya. Mayorya na ng Senado. Ang 7 senador na hindi pumirma sa resolusyon, mananatili raw na isang block pero pag-iisipan pa kung magiging independent sila. Pero sabi ni dating Majority Leader Senator Joel Villanueva,
Pwede akong mag-minority and pinag-usapan din namin ni Sen Koko yan. If others will join me, what's gonna happen and also, I think we have enough time to decide on it.
Sabi naman ni bagong Majority Leader Francis Tolentino, hindi magiging rubber stamp o sunod-sunuran ang Senado sa gusto ng palasyo, gaya na lang sa usapin ng charter change.
It has to be proven, pero hindi siguro rubber stamp ang Senate. Nakita nyo, may sinabi si Senate President kahapon na i-stop nga niya muna yung roadshow hearings ng economic provisions.
Kailangan pang punan ang chairmanship ng mga komiteng nabakante, kabilang na ang Senate Subcommittee on Constitutional Amendments na dumidinig sa charter change. Kaya ang pagtalakay ng Senado sa Chacha,
Pansamantalang suspendido yun hanggang hindi namin pinapalitan at mapagpasyahan kung itutuloy pa yun.
So wala
Pero alam naman ninyo ang posisyon ko ron.
So may
Kung ako tatanungin mo, wala ako ipapalit.
Sa isang post, nagpahayag naman ng suporta si Pangulong Marcos kay Escudero. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, 24 Oras.